Ayan mga ka-junk, good morning, have a nice day. Welcome to our channel. Ayan mga ka-junk, maulan, maulan tayo. Iikot sana tayo. Ang problema, maulan mga ka-junk. Ayan. Siguro, patilain natin mamaya. Uh, tumila to. Iikot tayo. Ayan, maulan. May bagyo kasi. May bagyo tayo ngayon, si Bagyong Tino. <laughs> Ayan, tuloy-tuloy yung ulan mga ka-junk. Yung ulap natin, oh, para talagang ano, maitim na maitim, punong-puno ng kaulapan ang ating kalangitan mga ka-junk, ng ating weather. At may bagyo tayo ngayon. Ang gagawin natin mga ka-junk, tikas po, tikas pahinga muna tayo. <laughs> Wala tayong ano, wala tayong ikot. Mamaya na kung sakaling gumanda ang panahon, iikot tayo mga ka-junk. Ayan. Kasi ano, ulan. Ulan natin. <laughs> Pasok na tayo ng ano, ng subdivision. Ayan. Tapos na tayo ng gate. Ayan, lang natin mga ka-junk. Oh. Ah, tuloy-tuloy ang ulan. Oh, bossing! Ating clubhouse. Ganda. Saka natin. Ang ganda dito mga ka-junk sa park ko. Park ng subdivision namin mga ka-junk. Ayan, puno ng kahoy. Ganda, ganda mga ka-junk, no? Ayan, circle namin.
Oh, okay. Oh. Oh. Pine tree. <laughs> Pine tree. <laughs> Yan. Pasensya nyo na ang aking vlog. Ito ang magiging vlog ko. <laughs> Hindi tayo makaikot mga kadyang. Kaya ito ang aking vlog. Maulan. Ayan. So, dito tayo sa mga ano, palengke. Ayan, daming mga tinda dito. Mamili kayo mga kadyang. Oh. Oh, may mga ano dito, mga damit. Ayan, mga ano, box. Ang kainan, may mga kainan dito. Ayan, pansit, puto. Mga kadyang, mga grabe, nasa ulan. Ah, ito. Oh, kain kayo sa five star, oh. Oh, chicken. Order na kayo. Ayan, sarap. <laughs> Yummy, yummy. Ayan. May mga damitan dito sa amin. Kompleto dito mga kadyang. Mamili ka na dito. Wala ka nang hanapin. Nandito na lahat. Ayan. Oh, uh, tindahan ng mga gulay. Ang dami mga laruan dito. Uy, may makadaan dito. Ito tayo daan. Ayan. Mga kadyang. Bili kayo mga karne dyan. Karne. Baboy. Ayan. Isda. Isda, mga kadyang. Ayan, mga chicken. Oh. Chicken, chicken.
<laughs> Ito sa palengke namin. Ayan, mga gulay. Gulay. Mga gulay, gulay. Bakery, bakery mga kanya. Bili tayo tinapay. Oh. Yan, daming isda. Daming isda. Yan, pansit bato mga kanya. May pansit bato dito. Yan. Kilala niyo ba yung pansit bato? <laughs> Sarap yun. Sarap. Marami dito. Marami tindahan dito mga kanya. Mga talipapa. Kompleto dito. Langka, langka, langka. Kamote, gabi. Ayan, mga kanya. Yan ito yung ating simbahan. Ang simbahan. Ito ang tindahan natin. Mga kajang. Yung kamote, oh. Yung kamote. <laughs> Oh, ang dami pang pansit ngayon. Maglakad na lang tayo mga kadyang kasi maulan kasi mga kadyang. Hirap magmotor. Kaya nag na lang tayo. Lakad na lang tayo.
Ay, pwede na ito ngayon?
Pwede na, mala yan, tinta yan eh.
Ayan, isa.
Malambot ang ano niyan.
Isa yan.
Hinog na. Ayun.
Tapos kuha mo kuya pa.
Yes.
Ay, hinog mo. Ay!
Ay, sumabit.
Dude. Mars!
Hindi ba ano mga kajunk? Pili na kayo Kuya Bano.
<laughs> Saan ba hinog, kuya?
Hindi ko alam.
Ito nga yung pili na karang na bigay niya sa akin, malam.
<laughs> Tigas.
Hinog na ba to? Sige yan. Go, Roro. Matanda ko lang papakain niya.
Tigas.
May sakit.
<laughs>
forty-five thousand. Magkano lahat?
forty-five thousand. Ten. May tigas pa to.
eighty-eight. eighty-eight. eight.
Hmm. Hmm.
Ay, sabi niyo.
Yung pati ko kumuha na ako. Kuya Bano, ano? Lan, parang sobrang hinog na mga kajunk. Kaya kuha sana tayo ng mga hinog na hinog na, parang pab, ano na, uh, lapit na mabulok. Hmm. Tubig na dito mga kajunk. Tubig na. Na. Hmm. Tubig na dito sa daanan natin. Ayan mga kajunk, dito na tayo sa bahay. Dito na tayo sa bahay. Ayan, palang-pala na si Kiyo. Palang pala na ng ulan eh. Kasi Toro-Toro, palang-pala na. Ayan. Ayan ano. Wala, basang-basa na tayo mga kajunk. Basang-basa na ng ulan. Ang dami, ang dami natin sasakuhin, ano, ayan, mga bote, bubog. Ay, mga bote mga kajunk. Kuhin natin yung mga bubog. Mga ano pa tayo sa loob. Mga alakal natin dyan. Basang-basa na ang ating service.
Ayun. Ayun, natin mga ka-junk. Talagang wala itong tilan mga ka-junk. Talagang tuloy-tuloy ang ulan nito. Punong-puno yung kalangitan ng kaulapan. Mga ka-junk. Boy, ano ako boy? Oh, si Wako, panay ang kahul, oh. Wako, panay kahol mo, Wako. Ah, Wako. Ayan, ulan na naman. Ulan na naman. Ayan. Oh. Walang tigil ang, walang tigil ang ulan. Ayan. Pikas pahinga muna tayo. Dito muna tayo sa bodega mga kadyang. Uh, hindi, hindi tayo makaikot. <laughs> Lakas ng ulan. Kaya pagpasensyahan nyo na yung aking vlog. Ayan. Ayan. Lakas ng ulan. Ayan. Maulan panahon, Buboy! Ha? Ayan na, ayan na. Ayan, Buboy, siya na. Okay. Hmm, tigil ang ulan, ulan ng ulan. Ulan ng ulan. Uy! Sino yun? Dumaan ako doon, di kita nakita, di mo ako nakita? Di nga, di mo ako nakita. Di mo ako nakita.
Ay!
Uy, dumaan ako doon na kay na pastor. Saan, saan ka nagbili? Bibili sana ako ng ano, nung, nung guyaba, guyabano, kaso parang pabulok na. Kaya hindi na ako kumuha.
Tulog ba sa
Wala na eh, parang ano na, malapit na ano. Papaya sana, pwede. Ha? Tama. Ha? Hmm, buksan mo na nga, buksan mo na, buksan mo.
Saan?
Oo, oo. Oo.
Hmm, tao na lamang.
Wako! Wako! Uy! <laughs> Ano ba Wako? <laughs> Yan, ayan, si Wako. Oo, oo. Oh, ano, ano? Gusto mo, Wako? Ano si Wako? <laughs>
Ewan ko sa'yo, sasalubong ka.
Tuwang-tuwa si Wako.
Hey! Maulan. Kaya dito muna tayo sa bodega natin mga kadyang. Ayan, stipot na muna tayo dito. Ito, ayusin muna natin itong mga mga binabagsak ng mga susukay natin. Ito, sako-sako. Ayan. Ayusin natin ito. Eh, pag-iwahiwalay natin. Ayan. Wala na tayong ano, no choice tayo. Hindi tayo makaikot. Ayan. Malakas ang ulan. Ayan. Malakas ang ulan. Ayan. Ayan, oh, tingnan nyo yung shower ng ano natin. Oh, ayan, oh, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ulan. Kunti pa lang yung mga ano natin. one point five bottles. Ito mga kanya sa mga mantika to. Ayan, kinukuha sa atin ng buyer natin. Linilini, linilinisan lang yan. Ginagawa uli, ilalagyan uli ng mantika. Yan pala yung ipon natin. Kaya yung ano natin, bote, napakarami na. Talagang ano na, tambak na. <laughs> Uh, yung bote natin. Ito yung tapos bottles natin. Ayan, mga plastic bottles natin. Hindi pa masyado puno, hindi pa talaga punong-puno itong plastic bottles natin. Ito punong-puno na talaga. Ayan, umapaw na talaga. Ito na, naglagay na tayo ng isang sakong malaki. Apaw na yung sibak niya. Hindi pare-parehas ito mga kadyang, na dalawa na to. Nagpapaunahan to eh, kung sino yung pinakang mas marami. May panahon naman na itong plastic, ano, mineral na plastic natin. So, may panahon na ano siya, mas marami siya kaysa dito sa sibak. So, ngayon naman, may panahon naman ng sibak, mas marami ang sibak kaysa sa ano, plastic bottles na ano, mineral. <laughs> Ayan. Ayan yung ano natin mga kadyang dito sa mga plastic natin. Ayan, ito mamaya. Ayusin natin to. Uh, Wala tayong ibang gagawin kasi yan, tuloy-tuloy ang ulan. Hindi tayo makaikot. Tulog yung mga suki natin mga kadyang. Natutulog yan, malamig ang panahon. <laughs> Kahit sumigaw tayo ng sumigaw doon, hindi tayo maririnig kasi natutulog. <laughs> Sarap matulog, malamig panahon. Uh, mga kadyang, kaya stay put na lang muna tayo dito sa ano, bodega. Yan. Yan. Pabugso-buso yung ulan natin. Yan. Baha na tayo. Ito pala, may mga ano tayo dito, mga Red Horse. Red Horse Litro. Yan. Paborito ni Idol Pie. <laughs> Red Horse. Yan. Red Horse muna. Gin Bilog. <laughs> Gin Bilog. Ayan, mga gin bilog natin. Napakarami. Dito sa loob. Ayan tayo, mga sasakuhin pa tayo dito. Ayan. May mga sasakuhin pa natin. Mga lata. Ayan, magsasako pa tayo dito mga kadyang. Ayan. Ito yung mga plastic natin. Ayan, marami na rin tayo mga bakal. Mga bakal tayo dyan. Ayan, tambak na rin. Yung mga nakasako-sako, mga maliliit na bakal. Ito yung mga ano natin. Mga upuan na sira. Monoblock ang tawag dyan mga kadyang. Monoblock. May mga baklaso pa tayong konti dyan. Ayan. Yan ang ating mga bagong ipon na kalakal mga kadyang. Hindi tayo maka, ano, hindi tayo maka, hindi tayo makaikot. Kaya nabasa ako mga kadyang. Tapos ang ulan kanina.
Kaya ayan. Ayan lang mga kadyang yung aking vlog. Pasensyahan nyo na yung aking content ngayon. <laughs> Ayan. Kulang kasi tayo sa uh, jumbo. Dadagdagan pa natin sana ng jumbo to. Meron, meron dito isang jumbo kaso pang pet bottles yun. Kaya ito na lang, pang sa sako na lang natin ng mga malalaking sako. Oh, si Miming. Oh, Miming. Oh, ano Miming? Ah. Ayan, si Miming, nababasa. Kaya mga kadyang, bye-bye na mga kadyang. Bye-bye. Thank you for watching. For watching. God bless.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.